Ang kalabog ng lock sa banyo ay pumunit sa katahimikan na parang isang scalpel. Mula sa ulap ng singaw, isang hindi inaasahang bisita ang lumabas, isang monolito ng mga kalamnan at inukit na kawalang pakiramdam. Tinitigan niya si Alonso ng walang interes at tamad na nagsalita, nakaharap kay Maya. "Ba't ganyan tingin niya, mahal? May problema ba ang kapatid mong lumpo?" "Hindi ako kapatid." Ang boses ni Alonso ay tuyo, parang pagkaluskos ng tuyong kahoy. "Ako ang nagbabayad para sa sirko na ito, ang legal na asawa. Bagaman, sa nakikita ko, walang pakialam dito ang mga formalidad." Sandaling nanlaki ang mata ng atleta, dumako mula sa pilay na si Alonso na nakasaklay patungo sa mayabang na ngiti ni Maya. "Umalis na ako ngayon," patuloy ni Alonso, at sa kanyang boses ay walang galit, kundi isang umaalingawngaw na kawalan. "At kayo, gawin ninyo ang gusto ninyo, hangga't papayagan niya kayo." Pagtalikod, pinilit niyang kaladkarin ang kanyang pilay na katawan papunta sa kabinet. Ang paghahanda na dati ay 5 minuto lamang ay naging isang kahiyahiyang orasang pagpapahirap. Si Maya at ang bago niyang kasama, ayaw maging saksi sa kalunos-lunos na palabas na ito, ay naglaho. Isinara ng malakas ang pinto. Nang puno na ang bag, huling tiningnan ni Alonso ang mga pader na nababad sa kasinungalingan. Ang mga susi ay sa ilalim ng banig. Ang telepono ay nasa backpack. Patay. Hindi na niya balak makipag-usap sa kahit sino. Kailanman. Metro, istasyon ng tren, at pagkatapos, isang maalog, umaalingawngaw na kabaong ng bus patungong probinsya na nagdadala sa kanya palayo sa konkretong libingan ng kanyang gumuho na mga pangarap. Paalam, Maynila. Paalam, ilusyon. Kamusta putikang kinamulatan niya na minsan niyang tinakasan ng may galit? Ngunit hindi. Hindi siya babalik. Bakit? Upang dahan-dahang malasing tulad ng kanyang ama. Upang maging katuwaan ng lahat na palihim na naghihintay sa kanyang pagbagsak. Naghintay sila. Nila ang tama. Hindi. Bababa siya ng mas maaga. Doon, sa unahan, may guhit ng kagubatan na umiitim. Makakahanap siya ng mas matibay na sanga. Ang tali ay maaaring gawin mula sa sinturon ng bag. Ganoon nga ang ginawa niya. Lumabas siya sa bus sa gitna ng malalawak na bukid at paika-ika na lumakad patungong gilid ng kagubatan.
Ang panahon, sa kasamaang palad, ay mapanuksong ganda. Ang araw, isang malupit na gintong mata. Ang huni ng mga ibon, soundtrack sa kaligayahan ng iba. Sa ganitong panahon, kahit ang pinakadurog na lumpo ay gustong maniwala, kahit man lang sa dakilang kawalan. Humiga sa libis na ito na pinainit ng araw, langhapin ng maanghang, nababad sa buhay na hangin, at matulog. Basta matunaw, lumubog sa mapalad na dilim kung saan walang pagbabalik, at natulog siya. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming buwan ng walang tableta at bangungot, ang tulog ay malalim, parang libingan. Hoy! Isang mapilit na boses, parang pait, ang kumakagat sa kanyang kamalayan. Hoy, lagalag! Gumising! Naramdaman niya ang isang biglaang sampal sa pisngi. Ayaw niyang imulat ang mga mata. Gusto niyang muling lumubog sa maginhawang dilim. At dito sumabog ang kanyang mundo. Malamig na tubig ang bumuhos sa kanya. Sinusunog ang balat na parang libu-libong karayom. Sumigaw siya at naupo, humihingal. Sa paligid ay lumalapot ang lila na takip silim. Sa harap niya ay nakatayo ang isang babae na hindi matukoy ang edad, mataba, may puting buhok, nakasuot ng simpleng sportswear. Kayo, ano ang ginagawa ninyo? Ang bulong ni Alonso, sinusubukang ituon ang paningin. Nagising? Mabuti. Masiglang sagot niya, ganap na hindi pinansin ang tanong niya. Tumayo ka, kunin mo ang mga patpat mo, at umalis na tayo. Sumunod sa kanyang hindi maipaliwanag na kapangyarihan, si Alonso ay tumayo. Ang mga paa niya ay namamanhid at halos hindi sumunod. At dito siya tinakpan. Ang buong kahangahangang sitwasyon na ito, ang kakatwang matandang babae na kumakaladkad sa kanya sa kawalan. Sa demonyo, sigaw niya, inihagis ang saklay. Sino ang nagsabi sa inyong galawin ako? Sa damo lumipad ang backpack. May isinisigaw siya, winawagayway ang mga kamay, inilalabas ang lahat ng lason at sakit. Pagkatapos ay inihagis din ang pangalawang saklay at, dahil hindi kayang tumayo, bumagsak sa lupa. Tinakpan ang mukha ng mga kamay, humagulgol siya. Tahimik, kaawa-awa, parang batang nawawala. Sige na, sige na. Muling lumapit ang babae. Iniabot sa kanya ang mga saklay, pinulot ang backpack, kumuha ng panyo at, parang sa bata, pinunasan ang kanyang basang mukha. Tara na, mahal. Malapit nang lumubog ng tuluyan ang araw.
Hindi na siya lumaban. Lahat ng lakas, moral at pisikal ay naubos. Sumunod siya sa kanya parang guya sa tali nang hindi nagtatanong. Naglakad sila ng napakatagal. Sa gubat, sa bukid, sa lumalapot na dilim. Pinamunuan niya siya ng may kumpiyansa. Nagbababala tungkol sa mga ugat at butas. Sa wakas, nakarating sila sa isang subdivision o baryo na parang multo. Tanging sa guardhouse sa gate, may madilim na ilaw. Isang aso ang lumabas na tumahol patungo sa kanila. "Bantay, kasama!" Sigaw ng babae. At ang aso, umindayog ang buntot, lumapit sa kanya. Nakipagpalitan siya ng ilang salita sa matandang gwardya na parang duwende sa gubat at nagpatuloy sila sa madilim na iskinita. Wala ni isang ilaw sa mga bintana. Ang bahay nila ang pinakahuli, malapit sa kagubatan. "Maghintay ka muna dito. Sasabihin ko kay Titan na hindi ako nag-iisa. Ayaw niya ng mga sorpresa." Hindi pa nakakasagot si Alonso nang mula sa maliwanag na bahay, may napakalaking Doberman ang lumabas na may nakakabinging tahol. Instinctively, iniharap ni Alonso ang kanyang saklay, ngunit ang aso ay tumigil sa layong ilang metro, maingat na sumisinghot. "Titan, huwag mong takutin ang bisita." Narinig ang boses ng kanyang tagapagligtas. "Pasok na kayo, huwag matakot. Ipinapakita lang niya kung gaano siya kagalit na bantay." Sa bahay ay naamoy ang mga damo at kahoy. Isa itong parang time capsule na nagpaalala sa kanya sa maliit na bahay ng kanyang lola, ang tanging tao na nagmahal sa kanya. Ang may-ari ng bahay na sa isipan niya ay tinawag niyang Lola Elena. Pinakain niya ang aso at pagkatapos ay nilagyan ng mangkok ng umuusok na pasta sa harap ni Alonso. Kumain siya ng ganado parang maninila. Hindi napapansin ang paligid. Pagkatapos ay tsaa na may jam. Si Lola Elena ay nakaupo sa harap niya at tahimik na ngumingiti. Hindi siya nagtanong. Sa bahay ay nakikita ang dating kasaganaan, ngunit ngayon ay mukhang simple, kahit na maayos. "Tara na, oras na para matulog." Hinawakan ng kanyang kamay ang kanyang balikat. Inakay niya siya sa isang maliit na kwarto na may hiwalay na labasan patungong hardin. Malinis ang higaan at mabango ng lavender.
Hotel para sa mga sirang kaluluwa. Ang huling kaisipan ang dumaan bago siya nalubog sa walang hanggang kawalan. Ang paggising ay malumanay. Isang sinag ng araw ang kumikiliti sa kanyang mukha. Sa bahay ay may hindi karaniwang katahimikan. Nagbihis siya at lumabas sa hardin. Sa mismong pinto ay may maluwag na terrace na may mga upuang yari sa yantok at isang maliit na sopa. Ngunit ang katahimikan ay isang panlilinlang. Ito ay pinalitan ng nakakabinging koro ng mga ibon. Umupo si Alonso sa silya at ipinikit ang mga mata. Nilubog ang sarili sa dagat ng tunog na ito. "Ayan ka pala!" Ang masiglang boses ni Lola Elena ang bumunot sa kanya mula sa nirvana. "Magandang umaga. Tara na, mag-ehersisyo." "Mag-ehersisyo?" Nagulat si Alonso. Lumabas sila sa espasyo sa likod ng bahay. Doon, sa isang yoga mat, nakaupo ng mahalaga si Titan. Itinuro ni Lola Elena kay Alonso ang pangalawang mat. Ako ay may kapansanan," simula niya. "Alam ko, at ako ay isang matandang kakaiba. Ngunit maniwala ka, kailangan ito." "Sige, huwag kang makipagtalo." Sa sumunod na kalahating oras, ginawa nila ang isang kakatwang ritual, isang halo ng gymnastics at yoga. Ang pinakakamangha-mangha ay si Titan, ang chocolate-colored Doberman na may hindi kapani-paniwalang ganda ay ginagaya ang mga galaw ng kanyang may-ari na nagdulot ng hindi sinasadyang tawa kay Alonso. Habang nag-aalmusal, pagkatapos ng napakasarap na kape, si Alonso ay nagsabi, "Lubos akong nagpapasalamat sa inyo. Ngunit, marahil, oras na para umalis ako." "At saan ka pupunta?" Kalmadong tanong ni Lola Elena. "Hindi ko alam," tapat niyang sagot. "Hindi pa tayo nagkakakilala. Ako si Alonso." Lola Elena, at ang pulubi na ito ay si Titan. "Alonso del Valle," pagpapakilala niya. "Maaari ninyo akong tawagin na isang bigo lamang. Karapat dapat ako dito." Tumawa si Lola Elena. "Ilang taon ka na, binata? 28? Sa ganoong edad ba ay nilalagyan na ng label ang sarili? Ano ba talaga ang gusto mo mula sa akin? Bakit mo ako iniligtas?" "Sa palagay mo ba, kung sa pangalawang gabi na magkasunod ay nakikita ko sa bukid ang isang binata na nakahiga ng walang malay, dapat lang akong lumampas?" Pangalawang gabi? Hindi maintindihan ni Alonso. "Paano iyon? Anong petsa ngayon?" Tanong niya. Kinapa niya ang bulsa. Tiket mula sa bus. Hunyo 20.
Ngayon ay Hunyo 22, sabi ni Lola Elena. Nangyayari iyan sa malaking stress. Kayo ba ay doktor? Halos. Urologist. Ang panunumpa ko ay hindi pinapayagan na lumampas. At pagkatapos ninyong magising, unang nagwala at pagkatapos ay napunta sa kawalang sigla, naunawaan ko na hindi kayo maaaring iwanan ng mag-isa. Kaya ano ang gusto ninyo? Tanong ni Alonso, naramdaman na may nagbabago sa loob niya. Gusto ko na sabihin mo sa akin ang tungkol sa sarili mo. Alam mo, Alonso, meron akong libreng kwarto at ang taong mismo ay nalubog ay kilala ang mga kasama sa kapahamakan. Tumira ka rito hanggang sa gumaling ka. Tahimik siya, nakatingin sa kanyang mabait at medyo malungkot na mga mata. Salamat, iyon lang ang kanyang nasabi. Dinudurog siya ng luha. Nang gabing iyon, sumiklab ang isang bagyo. Ang langit ay umuungal at naghahagis ng kidlat. Ang bahay ay nanginginig. Hindi nakatulog si Alonso ni si Lola Elena. Nakaupo sila sa kusina, nakatingin sa nagngangalit na dilim. Kwento mo sa akin ang iyong buhay, hiling niya, at isinalaysay niya lahat tungkol sa pagtakas mula sa mahirap na probinsya, tungkol sa monasteryo, tungkol sa pagtatrabaho sa mga aso, tungkol sa law school at sa mabilis na pag-akyat sa Maynila, tungkol kay Maya na hindi pala pag-ibig, kundi isang maninila na ginawa siyang ATM na naglalakad, tungkol sa aksidente na sumira sa lahat, tungkol sa panghihiya sa trabaho, tungkol sa kanyang kalupitan, tungkol sa ibang lalaki sa kanilang apartment, tungkol sa kanyang nakakatakot na mga salita na marahil hindi niya anak ang bata, tungkol sa kung paano niya inimpake ang mga gamit at pumunta upang mamatay. Nang matapos siya, sa labas ng bintana ay nagngangalit pa rin ang bagyo. Oo, hindi masayang kwento, sabi ni Lola Elena. Ngunit hindi iyon dahilan upang wakasan ang buhay. Maniwala ka sa akin. At sa inyo? Tanong ni Alonso. Sa inyo, sa palagay ko, hindi rin lahat ay maayos. At pagkatapos ay isinalaysay niya ang kanyang kwento tungkol sa pagkamatay ng kanyang minamahal na asawa, isang kilalang siruhano, tungkol sa kalungkutan na dumating, parang isang kabaong, at tungkol sa apo na biglang lumitaw pagkaraan ng maraming taon. Matanda na, maganda, ikakasal na. Gaano kasaya ang kanyang puso? Paano niya muling nakuha ang kahulugan ng buhay? At pagkatapos ay ang apo, nakatingin sa kanya sa mga mata na may anghel na pakiusap, ay humingi na ipatala sa kanya ang apartment daw upang maiwasan ang mga buwis pagkatapos.
Alam mo na. At siya, nabubulagan ng pag-ibig, nilagdaan ang deed of donation. At pagkatapos, pagbalik mula sa probinsya sa Taglagas, hindi niya mabuksan ang pinto ng kanyang apartment. Iba ang lock. At sa opisina ay sinabi sa kanya na ibinenta niya ang bahay. Stroke, ospital, at kawalan, nawala ang apo. Tahimik ang mga telepono. Lumabas, simpleng niloko lang siya, itinapon sa kalsada. Ngayon ay nakatira siya dito, sa lumang bahay na ito, na malapit ng gibain dahil mayroong isang developer na bumibili ng mga lupa. Lola Elena, kahit si Alonso ay bahagyang tumayo, nakasandal sa mesa. Binigyan ninyo ako ng buhay muli, sa literal at metaporikal na kahulugan. Pinapangako ko sa inyo, naririnig ninyo? Pinapangako ko na gagawin ko ang lahat upang matulungan kayo. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, tumawa siya. Magaan at malaya, nawala ang lahat maliban sa pinakamahalaga. Iyon na hindi maaaring alisin ng kahit sino. Ang kanyang kaalaman, ang kanyang utak. Siya ay isang abogado at ibabalik niya sa babaeng ito ang kanyang bahay. Kinabukasan, ibang tao na si Alonso. Nagpunta siya sa bayan, binayaran ang koneksyon, kinuha ang laptop at lumubog sa trabaho. Siya ay parang mangangaso na nakakita ng bakas. Nalaman niya na sa deed of donation ay mayroong isang dalaga na hindi kailanman naging kanyang apo. Siya ay isang propesyonal na mandaraya na naglaro ng buong palabas at pagkatapos ng donasyon, ang apartment ay kaagad na ibinenta sa isang dummy. Klasikong iskema. Ibig sabihin nito, paliwanag niya sa nagulat na si Lola Elena, ang tunay ninyong apo ay walang kinalaman. Siya, malamang, ay hindi pa alam ang inyong pag-iral. Sa mga mata ng babae ay nagliyab ang gayong kaligayahan. Naunawaan ni Alonso. Siya ay nasa tamang landas. Nagsimula ang isang mahabang proseso sa korte. Nagtrabaho si Alonso na parang sinasaniban. Nakahanap siya ng mga saksi. Nagtipon ng mga dokumento. Nagsulat ng reklamo sa taga-usig. Pagkaraan ng ilang buwan, pinawalang bisa ng korte ang parehong transaksyon. Ang apartment ay naibalik kay Lola Elena. Ngunit si Alonso ay nagpatuloy. Nakita niya sa social media ang tunay niyang apo na nakatira sa Canada. Nagkausap sila sa pamamagitan ng video call. Umiiyak si Lola Elena sa kaligayahan, nakatingin sa screen ng smartphone na tinuruan siyang gamitin ni Alonso. Pagtatapos ng taglagas, hindi na kailangan ni Alonso ng mga saklay.
Umupa siya ng isang maliit na kwarto at nagbukas ng kanyang virtual legal consultancy. Umunlad ang negosyo, lalo na pagkatapos niyang manalo sa isang class action suit laban sa developer na iyon na sumusubok na kunin ang subdivision. Madalas niya bisitahin si Lola Elena sa kanyang apartment sa lungsod. Naging tunay silang pamilya. At ngayon, isang araw sa tag-init, nagsuot siya ng kanyang pinakamagandang damit at pumunta sa lumang address. Binuksan ni Maya ang pinto. Nangayayat, tumaba, na may malungkot na tingin. Hindi niya kaagad ito nakilala. "Pagkatapos ng panganganak ko, lumabo ang paningin ko," paliwanag niya. Sa kwarto, sa carpet, gumagapang ang isang maliit na batang lalaki. Hindi natural, nang nahihirapan. "May cerebral palsy siya," walang pakialam na sabi ni Maya. "Hindi makalakad." Lumapit si Alonso at kinuha ang bata. Tiningnan siya ng bata at biglang ngumiti. At sa ngiting iyon, may nakita si Alonso na napaka-familiar, na napigilan ang kanyang hininga. "Anak ko siya?" tanong niya kay Maya. "Hindi ko alam." Nagkibit balikat ito. "Ano naman ang kaibahan?" Ngunit para kay Alonso, may kaibahan. Kinuha niya sila at dinala kay Lola Elena. Siya, pagkatapos suriin ang bata, ay nagbigay ng verdict. Kailangan ng operasyon at hindi lang isa, ngunit may pag-asa. Sa sumunod na taon, silang dalawa, si Alonso at si Lola Elena, ang nag-alaga sa munting si Junjun. Diniborsyo ni Alonso si Maya at opisyal na kinuha ang custody ng anak. Wala siyang pakialam kung siya ang tunay niyang anak o hindi. Ang maliit, matatag na tao na ito ay ang kanyang anak. Umunlad ang kanyang law firm. Nagbukas siya ng isang maliit na pribadong medikal na sentro kung saan masayang nagtrabaho si Lola Elena ng part-time. Silang tatlo, si Alonso, si Lola Elena, at ang munting si Junjun na nagsisimula ng gumawa ng mga unang hakbang, ay naging tunay magkakasamang pamilya. Isang gabi sa hapunan, inanyayahan ni Lola Elena ang isang batang babae, apo ng kanyang kasamahan. Mayroon din siyang mahirap na kapalaran. Ang pangalan niya ay Alisa. Nakaupo siya sa mesa, mahiyain na ngumiti kay Alonso at masayang kumain ng apple pie na niluto ni Lola Elena. At ang tuso na matandang babae ay tumitingin sa kanila at ngumiti ng kanyang sariling, tanging sa kanya lamang alam, matalinong ngiti.